Sa Ebanghelyo ayon kay Lucas, mababasa natin, may mga taong nagsabi kay Jesus na ipinapatay ni Pilato ang ilang mga Galileong nag-aalay ng handog. Sinagot niya, akala ba ninyo mas masama sila kaysa sa ibang taga-Galilea dahil sa nangyari sa kanila? Hindi. Ngunit kung hindi kayo magbabago, malilipol din kayong lahat. Binanggit din niya ang labing walo na namatay nang gumuho ang Toreng Siloam at muling sinabi, kung hindi kayo magbabago, malilipol din kayo. Sa harap ng karahasang politikal, hindi na nahimik si Jesus. Tinawag niya itong mali, hindi niya ito ibinintang sa biktima at hinarap niya ang ugat ng problema, ang sistemang pumipinsala sa buhay ng tao. Ito ang historical Jesus, mulat, matapang at tumutuligsa ng abuso. Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang araling I F I, magsamba, mag-aral, maglingkod.